Hello everyone! Long time na hindi nag-vlog. Pupunta kami ngayon ng OKADA, Manila for the birthday celebration of our baby boy, Liam.
Liam, kahit may sakit.
Ayan na, si Tita May nakapangbinyag, si Mami nakapang-party, si Liam nakapangbahay, pang swimming daw, pang swimming.
Binyag talaga. Ikaw nakapag-window.
So, ako daw nakapang ano, ninong. <laughs> So ngayon, ang pupunta doon is kami dito, tapos doon sa feria, tapos sina Ate Colleen, Kuya John Dale. Doon kami mag-spend ng ano, overnight lang naman sa Okada.
Para hindi malungkot si Liam, oh, kasi
Kasi birthday niya, no? Eh, birthday.
isang linggo na siyang may sakit. Tignan niyo, payat na.
Gwapo na.
Bagay pala sa kanya yung payat.
Kaya nga eh, bagay eh. So
Kailangan pa magkasakit.
tara na, ano na, alas 12 na.
Bagay ba?
Ayos yan. Let's go! Nag-stop over muna kami kasi gutom na. <laughs> Charot. Bakit nakabulong eh, no? Kasi taga-probinsya kami. Pag lumuwas kami ng Maynila, dapat kakain kami. Kasi malayo yung biyahe. You know. David's Tea House to dito sa may Commonwealth Puregold. Ano bang gusto natin? <laughs> Ganun yung boses mo.
Ito si yung chicken na buksan mo.
Ay, sorry. Sige. Ayan na guys. Nabuo na kami, nabuo na.
Nabuo na kami. Sorry na po. Buti na lang si Tita May pinaka-sexy dito, oh.
Puno na. <laughs> Ano na?
Squeeze, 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 squeeze.
<laughs> Oh.
Oy, guys, pag may yumaman sa inyo, ha.
Yun.
Minibus ang bibili niyo.
Okay, tara na, tara na. Buo na kami.
Para kasya tayo.
Pupunta na kami ng ano, Okada na, Okada bound. Let's go!
Tita May, dito humarap at baka magsuka ka dito.
Take the exit toward New Seaside Drive.
Oh, wala pang, meron pang building, oh.
Ayan oh. Yung gold. Paano kaya ako may window?
Ayan, yung buong yan.
Ibaba mo na.
Ibaba mo na daw si Liam.
Bababa na kami dyan.
Ayan na, dito pa ganun.
In 300 meters, make a U-turn at Jose W. Diokno Boulevard North.
Oh, sige. Sumama na lang mami si Nano.
PLBE, kailangan mo gumawa ng reflection sa isang santo. Yung ginawa namin, dun sa computer namin, pina-computer lab kami, dun na kami nag-search ng santo.
In 300 meters, turn right.
Ang dami
Yung ganun?
Sakto lang pala.
nag-check-in, ah.
Ang dami tao ah. Bagay, Sabado eh.
Okada. Ito na, sa loob na kami ng Okada. Yay! <laughs> Oh, Jollibee na agad tayo ito, oh. <laughs> Sakto tayo, nasa Jollibee na tayo agad ah. <laughs> Ito na yung mga first time naming mga Okada fans. <laughs> Tara, dito tayo. Eto, walk through lang, walk through. Papunta kami dun sa ano, sa main. Sabi ha? <laughs> <laughs> Pwede matulog yun. <laughs> Papunta kami dun sa lobby kasi magche-check-in pa si Mami yun eh. Eh, bumaba na sila dun sa ano, sa lobby kanina. So, papunta pala kami dun. Ito kasing mga sina Kuya Kokoy, first time pa lang nila dito eh. So, ano, alam mo na, maganda. <laughs> Yun yung mga casino, oh. Mamaya, live yan, live. <laughs>
Justin.
Kuya Justin.
Tap mo itong card. Di ba itatap mo yan?
Ah. Oh, sila na. Eto na kami, 12 floor kami, 12 floor. So ano tayo? 12.
1261.
Dito.
1261. 1262.
1262. 1262.
Yung sinasabi mo may third lagi sa may pagbaba.
Turn left. Dito to turn left. Thank you.
Excited na ako.
Dito kami sa ano, <laughs> nakakaligaw din. <laughs> Nakakaligaw. <laughs>
Ito na tayo, 1262. Ano na ba ito? Parang ang layo.
Happy birthday, Liam.
Lagay mo yung card.
Let's go.
Ito, parang
Put the card.
Let's go.
saan?
Let's go. Good morning. <laughs> Good morning.
Daddy, where's the key card?
Uy, ang ano dito ah.
Hanapin natin. Baka dito, oh.
Dito.
Card, lagayan.
Yan. Paano nagbuhay ng ilaw? <laughs>
Asan yung jacuzzi?
Ito na yung room namin. Yay! Hindi ko alam. OKADA, Manila. Ang laki ng kwarto ah. Ang laki. Meron pa dyan? Anong meron dyan?
Private ano? O, ito yung private card.
Ang laki di. Ah, ito yung ano. <laughs> Ganda jacuzzi ah. Ganda. Ganda naman. Ito jacuzzi pero. Andyan.
Ano dito?
Bawal touch.
Ay, dito yung ano, Teo. <laughs> Magpapamassage ka, oh. Pero pwede tulugan. Oh, laki, no.
Dito pwede na itong taan. Yung card, baka mawala.
Guys, welcome. Welcome. <laughs> Happy birthday, Liam! Yay! <laughs> Pasok pa kayo itong kuya Kukoy, malaki pa yan. Ina mo. House tour, house tour. <laughs> Nakakalito eh.
Ay, kala ko bintana.
Gagi. <laughs> Ito lang, pero ano siya, meron pa siya ng ano dun, oh, yung parang pang massage room.
Three?
Room tour muna tayo, room tour. Huwag kayong humawak muna dyan, ah. <laughs> It's a trap.
Kita kasi.
Ganda dito, oh. Jacuzzi.
Ito yung ano, jacuzzi. May TV pa.
Shit. <laughs> Ang laki.
May TV, oh.
TV ba yan, be? TV pala yan?
Oo, TV yan.
Tatlo pala yung TV natin. <laughs> Ang daming TV. <laughs> At kaya saan magpunta may TV. <laughs>
Uy, ano yan? Hindi yan TV, ano siya? Ano, kala ko malayo.
Maganda dito kasi ano siya.
Nakuha niyo yung room dati.
Hindi ganito. Maliit dito. Kalahati lang nito. May sala pa dito. House tour, house tour.
Liam!
Mrs. Cabusas, Okada. Laki ng ano. Grabe yung room na to. Laki. Pero laki din ng babayaran. <laughs> Ito, pwede kang matulog dito eh. Powder room. Oh, powder room. Astig oh. Astig talaga dito yung ano, jacuzzi mamaya. Sunset. Sunset no? Ah, ang ganda.
Cake mo mamaya.
Magandang hapon. Hapon na. <laughs>
Courage door.
What time are we going home tomorrow?
Really door.
Really? Muha muna tayo bago tayo umuwi.
Of course.